Nandito tayo ngayon sa, sa atin hong uh, alagaan ng manok. Sa ating binibisita yung ating mga manok na atin hong pinapalaki. Sa pagsisimula ng uh, pag-aalaga ng manok, nung ito po mga ano ito, Rhode Island. Kailangan meron tayong puhunan, meron din tayong uh, tao na mag-aalaga, tututok doon sa ating mga manok na inaalagaan. At ito ay parami ng parami. Pag tama yung, yung layunin, tama yung aksyon, tama din ang magiging resulta nito. Kaya maging mabuting katiwala ng ating Panginoon sa lahat ng meron tayo ngayon. Ingatan na tayo po ay hindi maging faithful sa Diyos. Tulad ng mga itinuturo ng uh, maraming mga hidwang pananampalataya, tinuro ang uh, hindi maging tapat at hindi maging faithful doon sa mga pinagkatiwala sa atin ng Diyos. Kaya ang Panginoon nagturo, ang pinagkatiwalaan sa maliit na halaga, pagkakatiwalaan sa malaking halaga. Ang hindi mapapagkatiwalaan sa maliit na halaga ay hindi mapapagkatiwalaan din sa malaking halaga. Kaya humingi ng gabay sa ating Panginoon, humingi ng wisdom and understanding mula sa Panginoon. At na pamahalaan natin ng buong katapatan lahat ng ipinagkatiwala sa atin ng Panginoon. <coughs> Excuse me. Ito po yung pinagawa nating uh, kulungan ng ating ng uh, mga manok, ano? Ang ating mga bibi.
Talagang bahagi doon sa atin hong uh, sinimulan ay kailangan ng puhunan, hindi naman ganun kalakihan. Kung ano yung kaya mag-start, huwag gagastos sa sobra sa kinikita. At uh, yung uh, tinatawag nating uh, wants, pwedeng isang tabi. Yung needs, napakahalaga. Talagang ito'y parami ng parami kasi yan, panibago na naman itong ating mga namimisa. Kaya kailangan marunong tayong hong uh, pagkatiwalaan ng Panginoon. At uh, may abilidad, humingi ng wisdom sa Lord. At uh, huwag matakot, ano, pagka tayo nasa tama, huwag lalabag ho sa batas ng uh, umiiral dito sa ating bansa. Matuto ho tayo magbayad ng buwis para wala hong maisumbat sa atin bilang mga under shepherd ng ating Panginoon, mga lingkod na tinawag ng Panginoon sa ating kapanahonan ngayon. Yan po yung itinuro sa atin ng Panginoon. Kaya kapag sinabi natin tayo ay tagasunod ng ating Panginoong Kristo, o sinasabi natin tayo mananampalataya, ay hindi po uubra na hindi ho tayo sumusunod doon sa aral na itinuro sa atin ng Panginoon. Hindi ho, ho uubra na tayo tagapakinig lang, pero hindi ho natin sinusunod yung salita ng Diyos. Yan ang nakita ng ating Panginoon doon sa mga master of the law, katulad ng mga eskriba at ng mga Pariseo, na sa dapat inaasahan ng Panginoon na magpapakita ng mabuting halimbawa dahil ibinigay sa kanila yung kautusan ng Panginoon. Maraming maraming salamat. Ito yung aking pamangkin. Ito yung aking pamangkin na napakabait, oh. Hindi pa naliligo. Si Iana. Iana! Oh, ayan po si Iana. Kaway ka, kaway ka naman, oh.
Salamat sa Panginoon, ano? Ah, tayo tinuturuan ng Diyos na maging mabuting halimbawa sa mga tao na atin hong pinangungunahan, mga tao na pinagkatiwala sa atin at mga tao na nakakakita sa buhay natin. Kailangan natin i-prove na tayo talaga yung totoong mga tagasunod ng ating Panginoon. Hindi lang sa salita, kundi patunayan natin ito sa pamamagitan ng ating gawa. Maraming salamat. To God be all the glory. Ako po si Pastor Sanly Palier ng Jesus, the Only Messiah International Ministry. Ang aking tunay na pangalan ay si Pastor Celestiano Rabutaso Palier. To God be all the glory. Mabuhay po tayong lahat.